Itinutulak din sa BTA Parliament na maging 100 bed capacity ang Datu Odin Sinsuat District Hospital sa Maguindanao del Norte at ang pagtatatag ng Bangsamoro Irrigation Coordinating Office. Ang detalye sa report. Sa ilalim ng Parliament Bill 08, ipinanukala ang pagkakaroon ng Bangsamoro Irrigation Coordinating Office. Magsisilbi itong main body ng rehiyon para sa pangangasiwa at pagpapahusay ng irrigation system sa rehiyon. Habang isinusulong naman nina Members of the Parliament Baintan Ampatuan at Susana Anayatin na maging 100 ang kapasidad ng Datu Odin Sinsuat District Hospital mula sa kasalukuyang 50-bed capacity. Ni-refer naman ang mga panukalang batas sa kani-kanilang komite, kabilang ang Committees on Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform, Finance, Budget and Management, at Committee on Health para sa dagdag na deliberasyon.